Kasabay naman ng matinding init ng panahon, nagkakasakit na raw ang mga alagang manok. Kaya naman ang presyo ng itlog at manok nagmahal na. Yan at iba pa sa Express Report ni Kari Cator.
Sa Mega Q-Mart sa Quezon City, umaabot sa ten pesos ang kada piraso ng itlog. Hanggang nine pesos na ang medium-sized egg mula sa seven to eight pesos. Sa kada tray naman, umaabot na ng three hundred pesos ang bentahan. Pati manok, nagmahal na rin ng twenty pesos kada kilo kaya umaabot na raw ng two hundred forty pesos ang bentahan. Paliwanag ng Department of Agriculture, apektado ang produksyon ng itlog dahil tinamaan ng infectious laryngotracheitis o I L T at inclusion body hepatitis o I B H ang mga layer o inahing manok sa Southern Tagalog at Central Luzon.
Isang layer, nangingitlog yan once a day uh, ng, ng itlog. So, pag minsan hindi siya mangingitlog, depende kung uh, anong problema o anong environment na meron sa kanya. So kung may sakit, hindi nila nare-reach yung desired uh, efficiency nung ano, nung layer.
Karaniwan naman daw ang mga sakit na ito lalo na kapag mainit ang panahon at madali lang daw itong makontrol. Asahan daw na magiging normal din ang sitwasyon makalipas ang isang buwan.
Presyo ng palay, presyo ng bigas.
Ang mga magsasakang ito naman idinaan sa protesta ang napakababa raw na bilis sa kanilang mga ani pero taliwas naman ang bentahan sa merkado. Iginiit ng D A na nabawasan na ang rice imports ng bansa. Mula sa four hundred thousand metric tons kada buwan, nasa two hundred thousand metric tons na lang daw ito. Tiwala rin ang D A na magiging maganda na ang rice production ngayong taon. Kaya kasabay nito, ibababa pa nila ang maximum suggested retail price o M S R P sa imported premium rice sa forty-five pesos kada kilo sa March thirty-one. Mula yan sa umiiral na forty-nine pesos. Para sa one P H, Kari Cator, News five.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.